Nangyari kasi yung parang kdrama moment.
Wow, malaki drama.
Yeah, <laughs> yes. Kasi
Paano nangyari yung malaki drama na yun? Tapos,
nalaglag siya and nandun ako sa likod niya. So, nasambot.
nasalo mo.
Yep. Mhm.
So, yun nung bumagsak siya dun sa upuan, nasalo mo. Doon na parang mala Korean, malaki drama na na nagkatitigan kayo.
Yes. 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 Oh, maririnig mo para kala mo maririnig sa background.
Wow!
You are my everything.
<laughs> Pwede nyo bang bigyan ng example kung paano mo nasalo?
<laughs>
Halimbawa, ikaw nandito. So, yun, magandang araw sa inyo lahat. Ito nga pala si Kim Carl Gonzalez or kung tawagin is Pareng Kim. So, meron akong mga guests ngayon. So, magpakilala muna kayo.
Come on na.
Hi, I'm Alisa.
Ano ka naman si Bryan?
Okay, Bryan.
Yeah.
So, gaano na katagal ang inyong relationship?
1 year and 5 months, tama ba?
Yes.
Okay.
Parang hindi kayo sigurado sa 1 year and 5 months, ah.
Ay, para kasing lifetime na.
<laughs> Parang gano'n na katagal, ah.
Woo!
Oh, so yun,
Joke lang. <laughs>
before maging kayo, nagpe-pray ba kayo na, at ikaw, nagpe-pray ka ba nung mga panahon yun na magkaroon ka na ng girlfriend?
Ah, yes, oo. Dati talaga napaka-desperado ko talaga.
Talaga? Ganun ka ka-desperado mag-pray?
Oo, grabe. Oo,
Umaga, tanghali, gabi, ganun ba?
hindi naman.
<laughs> Umaga at gabi.
Magat gabi. <laughs> Kumbaga, yes, dala kasi sa inggit eh. Pero I've learned the hard way.
Nadala ka sa inggit.
Yes.
Okay, so ikaw, nagpe-pray ka?
Ah, pinangarap naman, pero nung time kasi nun, wala sa isip eh.
Wala.
Galing sa nagmo-move on pa.
Galing sa paso.
Mula sa failed relationship.
Next. So yan, ay tanong ko sa inyo, tingin mo ba na yung relationship ninyo sa isa't isa ay God's will?
Okay.
Ikaw muna sumagot.
Ngayon?
Oo.
Ngayon, oo. Yes.
Ngayon, paano mo nasabing God's will yan?
Ngayon talaga. Siyempre, kasi hindi lang kami dalawa sa relationship namin eh. We prioritize more of what God thinks and ano ang sinasabi ng Lord. And syempre, palaging in mind sa amin yung gagawin namin sa gawain para sa Lord. Kumbaga yung relationship namin is hindi lang kabubuti naming dalawa. Hindi, ang amin, laging dapat included si Lord sa pagsimba, paano pa kami makakatulong sa pag-support sa church, ganun.
Okay. So, before maging kayo, may mga past relationship din kayo, di ba? So, ano yung pagkakaiba ng God's will kumpara dun sa mga dati niyong relationship?
Yes, ako meron.
Okay. So, sa akin, personally, pinagkaiba, yung hindi God's will talaga, napaka ano niya, napaka-cliche.
Oo.
Parang very ano siya, pero mo siya ipagkumpara sa mga nakikita sa TV, sa movie, pero pinagkaiba, hollow, or sinasabi, wala siyang laman.
Okay. Okay.
Para bang ang empty niya. Pero if God's will, para bang better than expected. Parang nakakakilig siya with the purpose. Ganon yung pinagkaiba niya talaga.
Ibang-iba sa halos hindi yung God's will, yung pakiramdam na parang hindi mo na kayang ma-explain. Yung gano'n. Yung hindi lang siya basta comfortable, pero ramdam mo yung parang nilid talaga kayo ng Lord sa relationship ninyo ngayon, gano'n.
Yes.
Okay.
So, sa akin kasi, ang laki kasi ng pagkakaiba ng God-centered, no, yung God's will, dun sa mga past relationship. Yung mga past failed relationship ko kasi ay puro long distance yun, LDR. So, yun kasi ay iba talaga kapag nasa center ay si God. Yun talaga yung pinakang pangarap ko bilang isang dalaga talaga na gusto ko talaga na magkaroon ng pamilya.
Okay.
Gusto ko talaga yung isang relationship ba na kasama si God. Pero yung mga past relationship ko, wala eh.
Okay.
Ang laki talaga, magulo.
Okay. So, okay. So, na-interest ako, paano nabuo yung love team ninyo? Ano yung kwento?
<laughs>
Pwede mo ba ikwento kung paano nagsimula ang lahat?
Excuse me.
Okay.
Love team agad ah. Grabe.
Oo, kung paano nagsimula, kung paano kayo nag-spark.
Grabe naman.
Wah! Okay.
Okay.
So long story short, nagkaroon lang kami ng interaction nung kami mag-enroll.
Okay.
Nag-enroll kami interaction and then ilang years and months na hindi kami nagkakausap. Nag-uusap na lang kami ulit nung siya ay biglang sumali sa organization namin sa school na related sa music.
Okay.
And then, yung time na yun, ako ay dating officer, siya ay new member. And then basta nangyari na lang na nagkausap kami kasi nagpapaguide siya kung anong gagawin, pagkakanta siya, ganun. Gusto niya na
So, doon na nagsimula din.
Akala ko kasi officer siya eh.
Parang nagkakaroon na kayo ng mga communication, ganun. So, paano nabuo na talaga?
Yes.
Paano na siya nabuo yung pa nag-spark na? Yun na. Ano?
Ayan. Eto. <laughs> Baka kayo di maniwala, pero totoo to ha.
Bakit?
Nangyari kasi yung parang kdrama moment.
Wow, malaki drama.
Yeah, <laughs> yes. Kasi
K-drama moment daw.
Paano nangyari yung malaki drama na yun?
yun, siya ay nag-aayos ng decoration sa room namin, nung booth namin. So medyo mataas siya. Kailangan niya ng bangkong mataas. And siya ay nakatikda pa nun.
Okay.
Lumapit ako sa kanya, sabi ko sa kanya, "Uy, tulungan na kita, okay lang." Sabi niya, "Wag na, kaya na raw niya kasi."
Strong, independent woman ang datingan eh. Ma-pride na babae.
Okay.
Hindi kailangan ng tulong. Yun ang nasa...
Ay, ayaw mo ng tulong ng iba.
Oo, lalo na kapag lalaki, kaya ko na to. Ganon.
Yeah. Napakatapang, napakatapang.
Okay.
And then, nung pagbaba niya sa tikda, bigla siya parang nadulas na natapik lang, hindi namin alam. Palaglag na.
Nalaglag siya tapos?
Nalaglag siya. And nandun ako sa likod niya, so, Nasambot, yep.
Nasalo mo. So, yun nung bumagsak siya dun sa upuan, nasalo mo.
Yes.
Doon na parang mala Korean, mala KDRAMA na, na nagkatitigan kayo.
Yes. Yes. Oh, maririnig mo, para kala mo maririnig sa background. You are my everything.
<laughs> Grabe, nangyayari pala sa personal yun.
Saan ba yun?
Hindi, di ko akalain nangyayari pala sa totoong buhay yung ganun, ano?
Ako din, di <laughs> ko rin alam.
Di mo akalain. So, pwede nyo bang bigyan ng example kung paano mo nasalo? Halimbawa, ikaw nandito. Okay, mag-ano tayo kung paano niya nasalo yung kanya.
Okay. May interaction tayo.
O, sige, lisabat mo muna dito yung ano mo.
Okay? Oh, sige.
Okay.
Oh, paano?
Kung paano niya nasalo. Halimbawa, ikaw, nandito ka. Eh, di ba, ano ka, di ba?
Oh, nag-aayos talaga ako nun eh.
Nag-aayos ka.
Oh, yes.
Okay.
Tapos, kunwari, masasambot ka ni Bryan. Yung, gawin niyo yung parang nagtitigan talaga kayo, ha?
<laughs> Okay.
Ganun. Gawin mo, okay. Halimbawa, nasa, ano siya. Okay. 1, 2, 3.
Realistic to, ha?
Realistic talaga, ha?
Realistic.
1, 2, 3, go!
Diba? Okay. Okay ka na? Okay.
It's beautiful life. Forever I'll stay by your side.
Hindi. Baba mo nga ako.
<laughs>
Yung, ganun yung nangyari, mala KDRAMA. Eh, try mo nga ulit yung nagtitigan kayo na matagal-tagal. Isa pa.
Ulit, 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 ulit. Ulit, sige, ulit, ulit. Take two, Take two, take two.
Sige. Take two, take two.
Game, game.
Grabe, hindi ko kasi ako makapaniwala na may nangyayaring ganun sa personal. Kaya na, sige, isa pa, isa pa. Isa Okay, camera, Action!
Isa pa, game, game, game. Lights, camera, action. Game. You are my <laughs> everything.
OA! Ka-OA!
Grabe, sana all nasasalo. Sana all nagsimula sa K-drama.
Ayun.
Mala-movie pala yung kwento ninyo.
Yes. And alam mo, nakakatawa pa doon. Naalala ko bigla, ako nung time na yun, ano lang ako. Wala, parang wala lang. Nung pagka-uwi ko, ako'y nakaupo lang sa upuan namin.
Tingin mo parang talagang nasa movie ka.
Oo, bigla biglang bumalik.
Ganun din yung sa'yo. Ganun din ang sa isip mo.
Bilang fan ng mga K-drama movies, hindi ko na-expect yun lang mangyayari yun, sabi ko.
Hindi mo akalain.
Baliktad nga eh, napaka-weird. Kasi nga, <laughs> ano nga eh, yung nasa move on, nasa nagmo-move on process pa nga ako eh. Para bang ano pa ako sa mga lalaki. Weird. <laughs> Ganun?
Wow.
Oh.
Weird.
And ako naman, nasa, Oh, kaya niya weird.
My whole reaction.
Ako naman, wait, teka. <laughs> Ganun ako, wait. Kasi, pumasok bigla sa isip ko, yun yung nasabi ko sa Lord nung minsan, habang ako nanonood ng KDRAMA, sabi ko, nakita ko yung scene, sabi ko, "Lord, baka naman ako din." <laughs> Joke lang, Lord, pero maybe, baka naman. <laughs> Ganun ako.
So, dininig ka ng Lord. Kaya parang tingin mo din talaga God's will na nasalo mo siya.
Ah, dininig ng Lord. Yes. Pero nung time na yun, nung nasalo, hindi ko pa inisip talaga na God's will. Kasi inisip ko, ay, baka nadadala lang ako sa emosyon ko, sa pangyayari.
Pero hindi mo mapagkakailan, nagka-spark kayo doon.
Yes, di ko pa anuhin yun. Pero ako, denial ako nun eh.
Nagkaroon ng kuryente, ano?
Yes.
Okay.
<laughs> Denial ako nun. Pero kasi akin nga, sa akin, hindi pa God's will to kasi Parang feeling ko hindi pa included si Lord eh.
<laughs>
So para sa akin, hindi pa to God's will, baka to distraction pa lang ng kaaway.
Okay.
Nalaman kong God's will na yun is nung pumayag siya na pumunta sa church, and nung time na yun, pag-attend niya, ready na agad siyang magpagamit. And naramdaman din niya yung presence ng Lord. Doon ako nalaman na, ay, wait, Lord, ikaw na ata nag-aano nito ah. Ikaw na ata ang nag-o-orchestrate nito. Ikaw na ata nagsusulat. Kasi, pray ko talaga nun sa Lord, Lord, kung hindi siya para sa akin, ilayo niyo po siya. Pero kung siya para sa akin, Lord, ikaw pong hanapin niya.
So yung pagkakaiba na ano, na yung love team mo, yung nararamdaman mo, isinalang-alang mo sa Lord, kung hindi siya yung babae para sa'yo, ilayo siya sa'yo.
Yes.
Yun, ganun yung nangyari.
Yes. Oo.
Oo.
Oh, ako na dating desperado, sobra akong natuto na hindi talaga nasasabi sa kung ano yung alam ko eh.
Oo.
And totoo talaga sinasabi talaga sa Bible na do not rely on your own understanding. So, yun na, natuto ako, sabi ko talaga, pagkatiwala ko sa Lord, yun, bigla siyang dumating. Pero ang una ko talaga, pinagkaiba ngayon, pinagpe-pray ko, kung inuuna ko na kung hindi siya para sa akin. Kasi ayaw ko ng distraction sa pagkilos, sa pagko-commit ko sa Lord.
Okay.
And Grabe ang Lord talaga.
yun.
Bigla na lang siyang pinadala sa akin ng Lord. And ngayon, thank you to God, kami ay ngayon ay ano, partners in faith kami.
Okay.
In faith.
Yes.
So, ayan, anong nagustuhan mo kay Bryan?
Focus sa Lord.
Oh, maikli lang ah.
Una talaga,
Ano?
Medyo nahihiya pa ako. <laughs> Sorry. So, una talaga, nakita ko talaga yung determination niya, yung hindi siya plastic. Ano, yung una-una talaga sa lahat, totoo siya.
Okay. Totoo
Hindi siya yung type of man na kapag, ano lang, parang pagwapo lang, ganun.
Oh.
Hindi. Talagang pinakita niya sa akin na totoo. Kung ano yung sabihin niya, when he shows na, anong sinabi niya yung mga promises niya, talagang pinakita niya sa akin na, ano ay, tinupad niya talaga yun. Marami akong mga pagsubok na binigay sa kanya. Kasi May mga nakapasa naman siya.
Na nakapasa siya.
Nagawa naman niya. Kasi, ang laki talaga ng trust issue ko eh.
<laughs>
Doon talaga siya, I think, nahirapan. Yung i-build up uli yung pagtitiwala ko mostly sa mga lalaki.
O sa ikaw, anong naman nagustuhan mo kay Alisa?
Ano nga ba nagustuhan ko sa'yo? <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. <laughs> Ayan. So sa akin naman, syempre, nagustuhan ko personality niya talaga. Kahit siya pagka-independent na very strong independent woman, Miss Independent, ano, ay nagustuhan ko rin sa kanya yun kasi nakita ko kasi hindi siya yung tulad ng karamihan sa babae ngayon na para bang halata kung ang hinahanap sa relationship ay short term.
Oo.
And napaka ano niya, sipag niya, family-centered, determined. And Ngayon, nung dumating, parang hindi ka naniniwala. <laughs> Okay. Eh ngayon, mas lalo ko nagustuhan sa kanya, syempre, yung willingness din niya na sumunod sa Lord. Ngayon, naiba na kasi talaga yung tingin, hindi na ako natingin sa physical eh. Tsaka para kumbaga personality na and yung willingness sa magpagamit sa Lord. Naiba na talaga yung tingin ko. And
So, kamusta naman kayo ngayon? Okay naman.
Kamusta nga ba tayo?
Oh, so, ano, oh, ito yung final. Kamusta? Yung ano lang.
Ngayon, happy naman kasi ano ay, yung akala ko na hindi na matutupad, natupad pa rin.
<laughs>
Tinupad pa rin ni Lord. Kahit na gaano karami yung ginawa, gaano pa karami yung pagkukulang ko sa kanya, still, tinupad niya pa rin yung isa sa mga pangarap ko na ideal relationship.
So, ano naman may advice ninyo About sa ano, ano yung huling masasabi ninyo?
Okay. Sa akin, ano, advice ko sa lahat, ano, if kayo yung mga nag-aaral pa, <laughs> trust me, kung ayaw niyong matuto ng sa masakit na paraan, sa maganda, ngayon pa lang mag-decide na kayo. If kayo nag-aaral pa at kayo ay medyo bata pa, enjoyin niyo muna yung pagkabata ninyo.
That's
Yung teen ano niyo, teen period, enjoyin niyo muna. Because relationship is not a joke. Siya ay napakaseryoso and mas maganda kung wag nating laruin. Huwag na tayong gumaya sa mga ibang tao na kaya nagre-relationship for the sake of kikiligin lang and for the fun. Hindi. Relationship is something serious and kung tayo magkakaroon ng relationship, like we've experienced, unahin muna natin ng Lord. Kasi sabihin ko sa inyo, pag si Lord ang gumawa ng love story na yan, better pa sa mga napapanood natin and sa nararanasan natin because God is the author of our lives. So let God write our stories, even our love stories. Ano, and trust God more and always focus on God muna. And makikita niyo na lang, bigla niyo na mararanasan, masasabi niyo na bigla, "Lord, thank you." Kasi ikaw na ang nagbigay, hindi ko na-realize ito na pala yun. Lord, salamat. So focus on God first and enjoy your youth and then let God orchestrate your love story. God got you and God is handling your story. Trust God more. Yun na.
Yun, thank you sa inyong message. Thank you very much sa inyo, Bryan and Alisa.
Yes.
So, yun.